Ayan mga kabuhay ahente, nagpapawis muna ako. Kahit mga thirty to forty-five minutes, dandahan lang. Ah, medyo ano kasi mataas na yung sugar natin. Dati nagta three hundred ako. Pinipilit ko siyang ibaba ng one hundred. So dandahan lang. Eh, kasama rin ano, bawal na talaga inom. Dati uh, walwal tayo, lahat na lahat na ata na ano na alak na tikman ko na.
Oh my God! Wow!
Uh, halos araw-araw ako uminom dati. So ngayon, nung nakaraan, medyo nanghina ako dahil tumaas yung sugar ko, tumaas din yung cholesterol, tumaas rin yung uric acid. Nagpa-check up ako uh, sa Saturday next week, meron akong laboratory. So malalaman natin mga kabuhay ahente, uh, i-update ko rin kayo. Uh, ngayon ko lang na pagtanto na napakalaking bagay yung ano, yung kailangan mo rin ng bigyan ng uh, yung sarili mo na maging maayos din, para maging maayos rin yung buhay mo. Kasi kung hindi, mismo sa sarili mo rin, kung hindi mo kayang ayusin, uh, buhay mo rin, pati pamilya hindi maayos. Kaya hanggat hindi pa huli, kailangan gawin. Saka tumatanda na tayo mga kabuhay ahente. Uh, almost ano na ako, almost twenty-five years na ako nag-ahente. Uh, parang yung twenty-five years ko nandun lang sa ano, nandun lang sa pag pagiging ahente, parang wala na akong time sa pamilya ko. So ito naman, mag-ano na tayo. Nag, nag uh, ano na ako eh, almost twenty, uh, twenty, twenty ano ata ako, nag-start ako twenty, twenty years old nag-ahente. So ano na pala, twenty-seven years, nasa forty-seven ako ngayon. So magpi fifty na tayo, kaya dapat bihira
Three weeks later.
lang makarating ngayon ng ano, ng ano mga kabuhay ahente, ng fifty, ah, uh, to seventy. Yung tatay ko namatay seventy-three, lakas din ng uminom, halos araw-araw din uminom yun. Kaya habang kaya pa, tingnan ko kung kaya pa mabago. Kaya naman kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Okay mga kabuhay ahente, ingat.
Dinnis Amba, uh, Buhay Ahente.